Saan ba nanggaling yung laptop na yun?
Ay, nako. Ewan ko ba, Julie, ako ha. Masama ang kutob ko dyan sa Andy na yan eh. Nakita mo ba kanina? Talagang inudyok niya talaga si Madam na buksan yung laptop. Pakiramdam ko, gusto kong pag-awayin ng Andy na yan ang mga tao sa pamilyang ito.
Paano mo sa akin ipapaliwanag na ipinagkatiwala ko sa'yo ang buong buhay ko pagkatapos niloko mo lang ako?
Sabi ko naman kasi sa inyo na umamin na tayo kay Mama noon pa, di ba?
There's no difference if we told her five years ago or if she told her now.
Ang importante ngayon, humingi tayo ng tawad kay Mama.
Pangako sa'yo, ipaglalaban.
Bakit ko naman ho sasabotahe yung pamilyang kumupkop sa akin? Itong pamilya na lang ho ni Ma'am Hope yung meron ako. At hinding-hindi ko sisirain ang tiwala nila sa akin. Manang Kitty, may nagawa ho ba ako sa inyo? Hindi ko kasi maisip kung bakit niyo kailangan pag-isipan ng ganyan eh.
<clears throat> As, well, sa totoo lang, Andy, gusto ko lang naman malaman. Ikaw, ano ba alam mo? Ikaw ba nagregalo kay Madam ng laptop?
Hindi! Hindi ho! Wala ho akong alam, Manang Kitty. Kung tutuusin, Manang Kitty, kayo ho dapat ang nakakaalam ng mga bagay-bagay dito sa mansyon. Kayo ho yung pinagkakatiwalaan. Ilang linggo pa lang ho ako dito sa mansyon. E kayo ho taon na. Kung meron man may hinanakit kay, kay Ma'am Faith sa pamilya niya, eh, hindi ho ba posible na mas kayo ho yan, Manang Kitty?
Aba, anong hinanakit ang pinagsasabi mo? Wala akong hinanakit sa pamilyang ito, ha? Mahal ko si Madam at ang buong pamilya niya nang higit pa sa buhay ko. Kung Andy, huwag mo ko pinagsasalitaan ng ganyan, ha? Hindi mo ko lubusang kilala. Marami akong kayang gawin na hindi mo alam.
Yun nga ho'y nakakatakot, Manang Kitty. Ang dami na palang sekreto na pwedeng sumabog.
Aba, bruhang to, ah!
Ah, auntie! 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 Oh my God! Auntie! Uy, auntie, tara na. Naku, mukhang na-trigger ka ni auntie, auntie ah.
Impact ang bruha.
Uy, ta ah, ah, auntie, hayaan mo na yun. Tama na.
Hindi naman.
Ay, auntie! Oh, auntie, tama na. Hayaan mo na, auntie.
Naging masaya ka ba sa akin, Anton? Naibigay ko ba ang mga pangangailangan mo? Hindi ko lubos maisip kung paano mo ako magagawang pagtaksilan. Paano mo nagagawang masayang magkukwento ng araw mo? Hindi ka nakakalimot ng anniversary at birthday. Hindi pumalya sa mga pagsama sa aming magsimba tuwing linggo. At isabay ang pagsisinungaling at pambababae mo. Anton, ganun ba ako kabulag para di makita? O kamanhid para di maramdaman? Wala kang tinira sa akin, Anton. Wala akong anak na kakampi. Wala si Jose. At pati ang sarili ko ngayon, pinagdududahan ko na kung naging mabuti ba akong ina at asawa. Kung naging sapat ba ako. Sana masaya ka na, Anton. Sa lahat ng sakit na iniwan mo sa akin.
Ay, good morning, madam. Nakatulog po ba kayo ng maayos?
Tulog? Gusto ko nang magising sa bangungot na to, Kitty.
Madam, <clears throat> huwag kayong magsalita ng ganyan. Pagsubok lamang po ang lahat ng ito. At tulad ng kahit anong pagsubok, matatapos din ito. Aba, tandaan mo, may bagong taon pa.
Bagong taon? Mm-hmm. Para ano pa? Para magkaroon na naman tayo ng mga resolution na hindi naman natutupad? Mga pangako na nakakalimutan? Para madagdagan pa ang mga panlilinlang sa bahay na ito? Pagod na ako, Kitty. Tama na.
Anong nangyayari sa'yo?
Madam, meron po sana akong uh, <clears throat> aaminin sa inyo.
Ano yun?
Alam ko din po yung mga pangbababae ni Sir Anton nung araw. Maaga akong umalis noon, madam, gaya ng dati para makapag-Noche Buena kasama ang pamilya ko. Oy, mauna na po ako. Inaantay na ako ng mga kapatid ko. Babalik po ako agad bukas.
Sige, Merry Christmas, ha?
Merry Christmas sa inyo, girls. Merry Christmas, ha?
Sige, sige. Ingat, ingat. Merry Christmas.
Eh, bigla akong naalala, naiwan ko yung regalo mo.
Ano bang ibig mo sabihin? Ha?
How can you do this to Mama?
Do what to your mom? Ano bang pinagsasabi ninyo, ha?
Bigla akong nakarinig na nagsisigawan. Eh, hindi naman ako sanay na may nagsisigawan dito sa bahay noon.
Pa, we know everything!
Ang tagal-tagal mo na kaming niloko.
Hindi ko kayo maintindihan eh, wait. Ano bang pinagsasabi ninyo? Ano bang niloloko ko ang mama ninyo? Alam niyo hindi ko kayang gawin yan sa kanya?
Nakita kita minsan may kasama yung ibang babae. Ayaw maniwala sa akin nila ate. Kaya nag-hire na ako ng private investigator.
Maingrata kayo! Pagkatapos ko kayong palamunin!
Hindi ako makapaniwala sa narinig ko. At ayoko nang marinig pa ang iba, madam. Hindi ako sanay na nakikita silang nagtatalo, kaya umalis na ako.
Pati ba naman ikaw?
Ah, madam, pasensya ka na kasi hindi talaga ako nagkaroon ng pagkakataon eh. Eh, nagluluksa ka pa noon sa pagkamatay ni Sir Anton. Ayoko naman pangunahan yung mga anak mo na sabihin sa'yo yung mga sikreto nila dahil kasambahay lang ako dito.
Hindi ka kasambahay dito, Paquito. Kaibigan kita. Pamilya ang turing ko sa'yo. Kaya hindi ako makapaniwala na kaya mong gawin ito. Nagugulat ako na. Totoo ba to? Kitty?
Madam, madam, patawarin mo ako, please.
Paquito?
Mag... Hindi ko alam kung... Basta, hindi, hindi ko alam, hindi ako nabigyan ng pagkakataon. I'm sorry.
No, no! Pati ba naman ikaw?
I'm so sorry, please. Sana mapatawad niyo ako, please. I'm so sorry.
Success ka na naman, Andy. Success! Konti na lang. <laughs> Konti na lang. Huwag kang susuko. Oh, eh ngayon mag-isa na si Faith. <laughs> Pwede ka nang umentrada. <sighs> Huwag kang susuko, ha? <laughs> Ano pa tong asong to? Umalis ka nga dito. Anong ginagawa mo? Hmm?
Andy, anong ginagawa mo? Sino ba talaga, Andy?
Noel, matagal ko nang sinasabi sa'yo, may something off kay Andy. Noel, nakita ko siyang kausap ang sarili niya. Tumatawa siyang mag-isa.
<laughs> Wait, gusto ko talagang malaman kung pareho kayo ng mata ng ex-boyfriend ko eh. Hmm, medyo mas dark brown lang yung...
May? Nagsiselos ka ba, May?
Oo! Nagsiselos ako, Noel. Alam mo, naging patient ako sa'yo noong una eh. Dahil alam ko ang dami mong pinagdadaanan. Yung sa daddy mo ngayon kay Miss Love. Pero naman, Noel! Wala pa isang linggo dito si Andy, halos nabaliwala na ako sa'yo!
Manang Kitty, kumain na ba si Mama?
Hmm. Ay, naku. Hindi pa nga. Maski yung pagkain iniwan ko kagabi, eh, hindi ginalaw.
Ay, nako. Hanggang kailan ba ni Mama gugutumin ang sarili niya? Tsaka hanggang kailan siya magkukulong sa kwarto niya?
Naku, ang pakiramdam ko talaga, kasalanan ko ang lahat ng to eh. Sana pala hindi ko na sinabi sa kanya yung totoo. O edi sana may kausap siya ngayon at sana kinakain niya yung mga pagkain iniiwan ko.
Manang Kitty, alam naman natin na maraming sana talaga. Sana hindi na lang nambabae si Papa. Sana nagsabi tayo agad ng totoo. Pero nandito na tayo.
Tama ka, ate. Imbis na magsisihan tayo dito, what we need to make sure is mapapatawad tayo ni Mama.
Eh, paano naman natin gagawin yon kung wala naman siyang gustong kausapin sa atin? Eh, sino lang ba walang atraso sa kanya dito?
Ah, uh, si Noel at si Mylene nate.
Si Andy. Pero hindi naman ako papayag na lumapit ang babaeng yan kay Madam, no?
Ma'am Faith? Ma'am Faith, kausapin niyo na ho ako. Gusto ko lang naman ho mag-sorry. Nakakaloka tong matandang to. Pinapahirapan pa ako. Ma'am Faith, bubuksan ko na ho yung pinto, ha? Ma'am Faith? Ma'am Faith?
Pasensya ka na, Hopa. Alam ko pinagkakatiwalaan mo yang si Andy, pero matagal ko nang napapansin may kakaibang kinikilos ang babaeng yan.
Ma'am Faith, ano nangyari? Ma'am, okay ka lang ba?
Andy, go away.
Ma'am, ma'am, gusto ko lang ho sana kayo kausapin, please.
Go away.
Nahihiya ho talaga ako sa nangyari.
Para saan? Ano bang gusto mong sabihin? May alam ka rin ba tungkol kay Anton?
Ma'am, wala ho. Wala ho akong alam. Sa totoo lang ho, nagigilty ho talaga ako sa nangyari, ma'am eh. Sana hindi ko na lang sinabi na buksan ninyo yung laptop, edi. Edi sana hindi niyo na nalaman yung mga sikreto na tinatago sa inyo ng mga anak ninyo. Pakiramdam ko ho, nag-aaway-away kayo ng dahil sa akin. Edi sana ngayon, masaya pa rin ho kayong pamilya. Ma'am, sorry ho talaga ha.
What do you mean, Manang Kitty?
Parang, parang, parang pinapagsabog niya tayong lahat. Parang, parang gusto niyang mag-away-away tayo, pero walang mananalo.
Huh?
Parang, pasensya na, pero pa para siyang demonyo.
Manang Kitty.
Aba, eh, totoo naman.
Wala kang kasalanan.
Sila naman yung nagdesisyon na itago sa akin ang mga yan. Sila nagdesisyon na lokohin ako. Kaya makita ko man yung laptop na yan o hindi. <sighs> Andy, please. Umalis ka na. Gusto ko mag-isa.
Pakiramdam ko kasi meron akong kakabit na malas. Lahat ng malapitan ko nasisira. Ganun ho ako sa mga karelasyon ko eh. Sa kumpanya ni Ma'am Hope. Ngayon naman ho sa pamilya ninyo.
Huwag niyo sabihin sa akin, ako lang nakakapansin yan.
Joy?
Andy, anong ginagawa mo dito?
Ah,
Ba't suot mo yung hikaw at damit ko?
hindi, hindi, Joy. Ah, eh, Miss Love, nung, nung nahulog ho kayo sa hagdan, nakita ko talaga. Eh, parang natabig kayo ni Ma'am Hope, kaya ho kayo na out of balance sa hagdanan.
Naalala mo yung, yung boyfriend niya? Nahanap namin. The weird thing is, natagpuan siya patay three weeks ago sa bahay niya.
Hope, ikaw, gaano ba talaga kakilala yung Andy na yan? Nagtutugma-tugma ba sa'yo lahat ng mga kinikwento niya? O wala ka lang nagagawa sa chika ng babaeng yan?
Please leave me alone. Gusto ko na munang mag-isa, please.
Manang Kitty, yes, I do my due diligence, pati na rin sa mga empleyado ko.
Oh, Ma'am Faith, nahihilo ho ako.
Ha? Andy! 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 Andy!
Ah, eto si Noel. Siya na lang yung wala atraso kay Mama.
Yes po.
Oo nga, no? Um, Noel, alam ko na alam mo yung galit ni Mama sa amin, di ba? Pero we wanna make sure that she's safe at kailangan niyang kumain. Can you please check on her? Nag-aalala na kaming lahat para sa kanya at alam kong hinding-hindi ka niya matatanggihan.
Okay po, Tita Ninang.
Eh, ma'am, naku, sorry ho, naabala ko pa kayo.
Ano ba nangyari sa'yo, Andy? Bakit ka biglang hinimatay?
Siguro, hindi ako nakakain ng maayos kaya nahilo na lang ho ako bigla.
Ay nako, tama ka na kasi sa pagdadayet mo. Kulang ka ng sustansya sa katawan. Kaya siguro, dapat kumain ka ng mga masusustansyang pagkain kagaya ng gulay at saka prutas.
Grabe ho pala kayo mag-alaga ng pasyente, no? Parang wala ho kayong pinagdadaanan.
Doktor ako, Andy. Kahit ano pang pinagdadaanan ko, ang trabaho ko ay manggamot. Ay. Okay ka na ba?
Oo. Kaya pala ang husay niyo bilang isang ina, wala kayong pinipili sa mga anak ninyo. Pantay-pantay ninyo silang inaalagaan, minamahal.
Hindi ko nga alam kung tama yung ginagawa ko.
Pwede naman ho kayo magalit paminsan eh. Paramdam niyo lang na mali yung ginagawa nila.
Ma, Tita Ninang.
Oh, Noel! Saan ka nang galing? Anong pinagbuksan ka ba ni Mama? Nakausap mo ba siya? Kumain na ba siya?
Nag-uusap si Lola at si Andy. Kaso hindi ko nga lang naiintindihan kung anong pinag-usapan nila eh.
Sorry lang naman ho ako kay Madam. Kasi ho nagigilty ako, pakiramdam ko. Ako yung dahilan kung bakit nabunyag yung mga sekreto ninyo kay Ma'am Faith. Eh, hindi ko naman ho alam na meron palang laman yun na ikakasira ng pamilya ninyo.
Alam mo kasi, sa susunod, huwag ka nang makikialam.
Manang Kitty, tama na.
Manang Kitty, hindi ko talaga maintindihan kung bakit ang init ng dugo ninyo sa akin.
Di ba pinag-usapan na natin yan? Paulit-ulit. Ano to, dahil gusto mo kaawaan ka ni Hope? Hoy, hindi na uubra yan.
Sakit niyo naman ho magsalita, Manang Kitty.
Ah, eh, masakit talaga ang katotohanan.
Manang Kitty.
Ah, uh, Ma, alis na po muna ako.
Andy, pagpasensyahan mo na si Manang Kitty. May pinagdadaanan lang.
Ah, ako? <laughs> Hindi! Wala akong pinagdadaanan, ho. Baka siya meron. Aba, hindi na ubusan ng kwento. Parang si Lola Basyang, eh.
Manang, tama na please. Tama na. Andy, thank you ha. Nakausap mo si Mama. Kumusta siya? Galit pa rin ba siya sa amin?
Sa totoo lang yan eh, wala talaga siyang gustong makausap ni isa sa inyo. Eh mabuti, napilit ko kumain. Sinabi ko na lang na paglulutuan ko siya ng tinola para gumaan yung pakiramdam niya.
Wah! Magluluto ka talaga? Baka sumakit ang tiyan ng madam ko niyan.
E di kayo magluto, Manang Kitty. Sasabihin ko na lang na ako yung nagluto para kainin niya.
Oh, piloso pa to ha. Inutusan mo pa ako? Bakit maganda ka?
Manang Kitty, please.
Manang.
Tama na yung patutsada. Kung gusto mo, tulungan mo siya magluto. Kung nagdududa ka.
Mai! Mai, Mai! Tingnan mo to.
Ano? Noel, kung tungkol to dun sa sinabi ko sa'yo nung isang araw, huwag mo nang isipin yun.
Meline, pwede pakinggan mo naman muna ako. <clears throat> Ah, uh, hindi ko alam. Hindi ko alam kung anong nararamdaman ko sa'yo. Bago sa akin to, eh, kinukumpirma ko pa kung ito ba yung definition mo ng gusto.
Pero nung hinalikan mo si Andy, alam mo ang definition nun.
It was a stupid and impulsive decision. Kamali ako dun, sorry. Look, nandito nga ako ngayon kasi naniniwala na ako sa'yo.
Naniniwala saan?
Di ba ilang beses mo nang sinasabi na may something off kay Andy? O ito, tingnan mo to, naniniwala na nga ako sa'yo.
Wow, bigla-bigla. Paano nangyari yun?
Yan o.
So, Manang Kitty, kayo ho ba kapag nagluluto ng tinola, ano bang ginagamit niyo? Papaya o sayote?
Papaya.
Hmm. Sabi ho kasi nila, kapag native daw ng manok yung ginagamit yung pang tinola, ang papaya daw ho ang nagpapalambot ng laman.
Wow! Encyclopedia ka na rin pala ngayon ng mga Filipino food.
Naisip ko lang ho kasi, Manang Kitty, na parang maganda na papaya ho yung gamitin natin ngayon. Para pag natikman ninyo, lumambot na ho yung puso ninyo sa akin.
Ah! Eh, ikaw pala ang dapat na kumakain ng papaya. Kasi, ang tigas ng mukha mo. Abay, hanggang ngayon, hindi mo pa rin nararamdaman na ayaw ng mga tao sa'yo dito.
My God! Kita mo na? Kakaibang pitik talaga yung babae niyan eh. Kawawa naman si Piccolo. Ano nang balak mong gawin ngayon?
Ito, ito, may papakita pa ako sa iyo isa.
Hanggat kailangan ho ako ni Ma'am Hope, kahit para lang ho magluto sa nanay niya, hindi ho ako aalis dito.
Ay! Ano ka ba naman, Piccolo? Ba't ka nandito? Bawal ang aso rito. Julie! Out, out, out! Out, dito tayo. Ay, yan, dyan, dyan. Ay, out, out! Julie, ikaw talagang bata ka! Sabi ko sa'yo, bawal si Piccolo dito sa kusina!
Sino yung babae niyan?
Hindi ko rin sigurado eh.
Hindi kaya dapat sabihin na natin to kay Tita Hope mo?
Oo, tapos na pala. Tinikman mo na ba yan?
Siyempre ho.
Tikman mo ulit, hindi ko nakita eh.
Okay. Sigurado ka ba, Manang Kitty? Ayaw mo talagang tikman?
Ayos. Ayos lang ako. Tikman mo na yan para madala mo na kay Madam.
Mmm. Sarap talaga. Manang Kitty, sige na, tikman niyo na.
Ayoko. Dali mo na kay Madam yan.
Ayaw mo, di ba? Andito na ho yung tinola ninyo. Ma'am? Ma'am Faith? Anong akala niyo? Maiisahan niyo ko? Hmm. Paalam na, Ma'am Faith. Magkikita na kayo sa wakas ng asawa mo.
Teka, nasaan si Andy?
Ito, Ninang, tingnan ito nakita namin.
Oh!
Teka, saan niyo nakuha yan?
Sa kwarto po ni Andy.
What? Ba't nandun?
May lason! May lason ng tinola!
Nilibutan ng mga pulis yung area kung saan nakita si Eric pero walang makitang Andy o si Mama.
Ba't ba ginagawa ni Andy lahat ng to?
Hindi ko alam, Joy.
Hope, kailangan natin siya mahuli. Kailangan natin siya makita. Mamamatay tao siya. Kung kaya niya patayin ng boyfriend niya, kaya niya patayin kahit na sino.